Kagaya po ng madalas niyong naririnig sa akin, sa lahat po ng aking mga subscribers ay uh, saan man po kayo naroroon ngayon, saan man kayo sulok ng daigdig naroroon, sana manawari ay uh, mailayo kayo sa lahat ng problema, sa lahat ng sakit, bagkus ang darating sa inyo ay walang hanggang swerte. Ayan po, at uh, inshallah, ika nga. So, sabi ko nga po ay uh, mamaya po ay tatalakayin po natin itong sina Romualdez, uh, Zaldy Co, uh, sino po ba? Si Stella Quimbo, at saka yung si uh, Manix Dalipe, na isususpindi na po ng ombudsman. Pero bago po yan, ay ito po muna ang aking ipapanood sa inyo. At uh, dito sisiguraduhin ko sa inyo na sab sabog sa, sa <laughs> sabog-sabog ang ihi nyo rito. <laughs> Yan, ha?
Basta't walang maga, basta't walang maga.
<laughs>
Hindi ko po makakalimutan na makita ang inyong mga ngiti. Makita, maya yung aba, kayo ay mag-alamano. Kayo ay dahil sa inyong sigaw, inyong mga halik. May mga nagbabalik.
Ayan, ha?
Basta't tayo'y magkasama, basta't tayo, basta't walang maga, basta't walang maga.
Yan.
Hindi ko po makakalimutan na makita ang inyong mga ngiti. Makita, maya yung aba, kayo ay mag-alamano. Kayo ay dahil sa inyong sigaw, inyong mga halik.
Basta't tayo'y magkasama, basta't tayo, basta't walang maga, basta't walang maga.
Hindi ko po makakalimutan na makita ang inyong mga ngiti. Makita, maya yung aba, kayo ay mag-alaman. Kayo ay sa inyong sigaw, inyong mga halik.
Basta tayo'y magkasama, basta't tayo, basta't walang maga, basta't walang maga.
Hindi ko po makakalimutan na makita ang inyong mga ngiti. Makita, maya yung aba, kayo ay mag-alamano. Kayo ay sa inyong sigaw, inyong mga halik. May mga nagbabalik ng biniling Taliwas.
Tama na po yun. <laughs> Tama na po yung alamano, alamano na yan. Talagang pareho, mag-ama nga po. At uh, kitang-kita niyo naman po yung uh, hindi ko po alam ito kung mga lutang, ito mag-ama na ito, <laughs> talagang parehong bangag lang. <laughs> Ay, okay. Ay, sandali lang po. Grabe. Hiningal ako dun ah. May mga ala-alamano pa, may mga ngiti-ngiti para. <laughs> Okay po. Seryo. <laughs> Seryoso na po tayo. At uh, hindi ko na po kailangan magpanood dito ng ebidensya tungkol po doon sa ombudsman. Ano po? Dahil nandiyan naman po yan sa, lalo na po, particularly, sasabihin ko na po, uh, nandiyan po yan sa vlog ni uh, General Macanas. Kaya hindi ko na po kailangan ipakita rito. At maglalabas na raw po yung ombudsman ng suspension order dito kay Martin Romualdez, kay Zaldy Co, kay Stella Quimbo, kay Manix Dalipe at iba pa. Dahil po dyan sa mga kagagawan ng mga taong ito at talagang uh, sobrang uh, na, talamak na yung uh, kanilang uh, kasamaan, kumbaga. Ganon din po ay dininig na rin po ng Supreme Court yung mga petisyon ni na Attorney Vic Rodriguez at itong sina uh, kung sino pa po yung mga kasama diyan tungkol naman po yan dyan sa uh, Blanco. At yan po ay uh, didinggin na po yan sa Supreme Court din po. So ibig sabihin ay talagang mukhang uh, uh, mayroong po nakikita ang Supreme Court na probable, probable cause dito na talagang uh, plano at talagang nakapandaya na po sila. At uh, maging po dito sa mga PhilHealth na ito ay uh, nasilip na rin po. Dahil mayroon po nag, uh, din dyan, nag-petition din po na tungkol naman dyan sa PhilHealth na yan at saka yung pirang P D I C, yung pira ng P D I C na kinulimbat din po nila. At maging pong itong uh, one hundred twenty-five tons ng gold na ipinagbili, ayan po ay sama-sama na pong didinggin ng Supreme Court. Praise the Lord. Kaya lang po ay uh, Ang nakakalungkot nga po dito yung uh, parang laging huli. At uh, baka mamaya naubos na nila yung pira na yan, saan pa babawiin yung mga pira yan. At uh, yun nga po na ang nakakalungkot po dito, sa totoo lang po, yun pong uh, tipong napakarami nitong mga na, kababayan nating walang masaing, tapos ganyan, lumalangoy sila sa kwarta. Okay lang po sana kung uh, yan ay sarili lang pira. At uh, okay lang po sana kung uh, yan ay pinagpaguran nila. Ang uh, problema nga po nito ay pinagpaguran po yan ng bawat Pilipino. Yang mga kwa na yan. Yang mga pirang yan. So ganun na lamang po sila magwaldas. At uh, <clears throat> ito pa po yung isang ipapanood ko sa inyo para lang po mayroon kayong nalalaman. Ano po?
Nasaan ninyo dinala yung five hundred billion pesos flood control funds?
Yan.
Ito ang tunay na issue. Nasaan ang five hundred billion pesos flood control funds? Nawala, ninakaw, kinurap. Anong resulta?
Yun.
Higit dalawang daang Pilipinong inosente ang namatay dahil sa baha.
Yan.
Yan ang issue. Yan ang panagutan ninyo. Okay. Nasaan ninyo dinala yung five hundred billion pesos flood control funds?
Yan po. Billion-billion po yung pinag-uusapan dito eh. Okay lang po sana kung thousand-thousand o kaya million-million. Billion na po ang pinag-uusapan dito. Talaga pong hindi, hindi na po kwanto, hindi na po biro ito. Na kung papaano lang gagahasain ang, uh, ang uh, pira ng bayan. Ito pong ipapanood ko ulit ito, bagamat ipinanood ko na po sa inyo, ay uh, pa ipapanood, pa ipapanood ko na pa rin po sa inyo ulit. Dahil ang pinaggigiitan po nitong si uh, Bangag ay uh, ang una daw tumulong doon sa Yolanda victim ay si Tolentino nung siya ay M M D A. Grabe ang kasinungalingan nitong Bangag na ito. Dapat ito ang tinatawag dyan sa TRICOM kasi ito ang totoong fake news. Maliwanag po ang pagiging fake news nitong si Bangag na ito. Imaginin mo, mismong si Romualdez ang nagpapatotoo na ang una na pumunta doon ay itong si President Duterte. Anyway, ay uh, para po maintindihan nyo mabuti, panoorin nyo lang po ito, yung kasinungalingan po nito.
Tulong ay galing kay Senator Tolentino.
That he is probably the first local government official to come to Leyte, bringing relief goods and other medical assistance during the typhoon of Yolanda. Hindi makakalimutan niya ng mga Taclobano, ng mga Waray, na talagang uh, nung pa, hindi pa naman siya presidente, hindi naman siya kailangan pumunta doon. Mayor siya ng Davao. Pero pumunta siya roon siya mismo at ang dami niyang dalang mga doktor, dalang gamot, uh, marami siyang dalang relief goods at eh, nakiramay naman siya doon sa, um, sa mga napinsala doon sa Yolanda.
Ah. Siya yan ha.
At hanggang ngayon hindi namin makalimutan yon. At salamat pa rin ng, ng, ng mga Waray, ng mga Taclobano sa kanya, sa kanyang tulong at sa kanyang malasakit na ipinakita.
Siya mismo ang may sasabi niyan. Siya mismo ang may sabi niya na ah, si uh, President Duterte ang pumunta roon at unang pumunta. Pero ang sinasabi niya doon sa ibang video, si Tolentino raw yung uh, yung uh, na, uh, naunang na nagpahatid doon ng tulong. Kaya nga itong si Tolentino, ah, uh, kwan eh, parang na, nahihiya.
Nasa kami, nasa Tacloban kami.
Yan na.
Walang dumadating po na tulong. Ang unang dumating na tulong ay galing kay Senator Tolentino ng M M D A.
Ah.
Kaya noong November eight, thirteen, si Mayor Duterte, isa siya na nauna pumunta sa Tacloban at nagtabang sa atin!
Ah. Oh.
Yun ang malasakit!
Oh.
Nasa Tacloban kami. Walang dumadating po na tulong. Ang unang dumating na tulong ay galing kay Senator Tolentino.
Si President Rodrigo Duterte nga after two days naa na siya, nagdala siya kay siya pod igkasi nga taga Leyte. So siya ang una nga nitabang sa ato, nagdala og mga doctors ug mga relief goods.
Nasa Tacloban kami. Walang dumadating po na tulong.
Ah.
Ang unang dumating na tulong ay galing kay Senator Tolentino.
Mula third day ng Yolanda, nandito ka, walang mintis yung tulong nyo. Sa totoo lang po, kung hindi po sa tulong ninyo, hindi kami makabangon dito.
Oh.
Sa Tacloban kami.
Oh.
Walang dumadating po na tulong. Ang unang dumating na tulong ay galing kay Senator Tolentino.
That he is probably the first local government official to come to Leyte, bringing relief goods and other medical assistance during the typhoon of Yolanda.
Oh.
Hindi makakalimutan niya ng mga Taclobano, ng mga Waray, na talagang uh, nung pa, hindi pa naman siya presidente, hindi naman siya kailangan pumunta doon. Mayor siya ng Davao. Pero pumunta siya roon siya mismo at ang dami niyang dalang mga doktor, marami siyang dalang gamot, uh, marami siyang dalang relief goods at eh, nakiramay naman siya doon sa, um, sa mga napinsala doon sa Yolanda. At hanggang ngayon hindi namin makalimutan yon. At eh, panay ang pasalamat pa rin ng, ng, ng mga Waray, ng mga Taclobano sa kanya, sa kanyang tulong at sa kanyang malasakit na ipinakita.
Oh, tingnan nyo. Nagkarambol-rambulan na. Bongbong versus Bongbong.
Siya mismo nagsabi na si President Duterte ang tumulong doon. Tapos doon sa isang uh, sinasabi niya na ang unang tumulong daw si Tolentino. Talagang kwan, bangag talaga. Certified bangag. Ay kagaya na nga lang nito. Kung hindi ba naman certified bangag ito mag-ama na ito, di ba? Ay ma, nako Diyos mio naman. Kayo na ang magkukan nito. Ay certified bangag talaga eh. Oh, tingnan nyo. Oh.
Basta tayo magkasama, basta tayo, basta walang mag, uh, basta walang mag, uh,
Oh. No. Oh.
Hindi ko po makakalimutan na makita ang inyong mga ngiti. Makita, maya yung aba, kayo ay mag-alamano. Kayo ay da, da sa inyong sigaw, inyong mga halik.
basta tayo'y magkasama, basta tayo, basta walang mag, uh, basta walang mag, uh,
Hindi ko po makakalimutan na makita ang inyong mga ngiti. Makita, maya yung aba, kayo ay mag-alaman.
Magalamano.
Kayo ay da, da sa inyong sigaw, inyong mga halik.
Ay, sige na, tama na, tama na, tama na, bangag, tama na.
basta tayo'y.
Pati ako nababangag sa iyo eh. At, uh, grabe. Mababangag saya talaga ang tao sa iyo. This mag-ama na ito. Hindi ko alam kung uh, lutang na, bang, bangingi pa. Ay, Mariusip naman, ano ba yan? Ay, nako, pero seryosong usapan. Meron pa po akong ipapanood sa inyo. Talagang grabe na po. Talaga, aywan ko kung uh, papaano pa makakasurvive ang uh, mga Pilipino. Dahil talagang walang natigil sa pangangawat itong mga tarantadong mga kawatan na ito. Tingnan mo.
Kung hindi lang po talaga pagkaswapang itong mga taong gobyerno po natin, matagal na po tayong marami ng mga train system na tapos.
Oh. Oh.
Pagkaswapang kasi nila sa pera.
Oh.
Bakit? Eh, sa halip na unahin itong mga napaka-importanteng proyekto para sa atin, ang inuuna nilang mga proyekto ay ang para sa kanilang mga sariling interes. Magandang halimbawa ito ngayon, itong two hundred eighty-eight billion na isiningit po sa pambansang budget.
Oh.
two hundred eighty-eight billion. Binawasan daw ng twenty-six. Okay, twenty-six. So magkano pa natira? But basically po, wala naman sa plano mismo po ng kagawaran, wala mismo sa plano talaga ng pambansang gobyerno, isiningit po nitong sigurado ko'y magnanakaw sa perang ito.
Oh.
Pinipilit nila. Dahil dito po sigurado ang kanilang kitaan.
Oh.
Alam mo na ba? Ito na nga ang mga achievements ng P B B M.
See? See? Grabe, ano? Kita nyo na. So, ayan po. Hindi lamang po tayo ang nagsasalita dito. Linilimas na po talaga nila ang pera ng bayan. Kasama na po dito si ah, yung kanyang pinsan. Anyway, ting- susubukan ko lang po hatingnan itong kay, uh, kay General Macanas na yung pong masususpindi na po itong si ah, ano to ah masususpindi na po itong si Romualdez. Ah, susubukan ko lang po ha. Uh-huh. Sandali lang po ha. Mabuti na rin po yung uh, ma-connect nyo, may maipakita rin ako sa inyo. Sandali lang po. Saan na ba yon? Ah, sandali lang po ah. At ah, uh, aha. Na, basta, ah, kwan po naman yan, nandiyan naman po yan sa ah, ano to? Tingnan natin ito. Ayan, ito, ito po ah. Mabuti nakita natin. At yan po sinasabi ko na pinapasuspindi po ng ombudsman na itong uh, sina Dalipe at uh, Romualdez saka si Quimbo at saka yung iba pa. Uh, ito po, para lang po may uh, mayroon po kayong uh, uh, idea.
Uh,
District Representative Pantaleon Alvarez and other complainants asked the Ombudsman to order the preventive suspension
Eh, ramin lang po natin to kay uh, General Macanas. Ano po?
lawmakers who are facing a graft complaint over alleged insertions in the twenty twenty-five General Appropriations Bill via Vivienne Gulla, A B S C B N News. Tapos dito, mayroong pinost na motion for preventive suspension.
Yan.
Basahin natin. Republic, yung maingay. Uh, palampasin muna natin yung tricycle. Top. Republic of the Philippines, Office of the Ombudsman, Quezon City. Pantaleon D. Alvarez, Ferdinand Topacio, uh, Exego Magpantay, Virgilio R. Garcia, complainants. Versus Martin Romualdez, Manuel Jose Dalipe, Elizalde Co, Stella Luz Quimbo, Jando and Jandos. Respondents. Four. Falsification of legislative documents, Article one seventy, Revised Penal Code, twelve counts, and violation of Section three C of the Anti-Graft uh, Law or R A three zero one nine. Noti, uh, motion for preventive suspension.
Ayan na po. Hindi, hindi na po natin tatapusin.
Complainants to members of council most
Na, nandun na po. Yun, uh, sinusulong na po yung uh, isuspension ni nitong uh, nabanggit na mga taong ito, na mga kawatan na ito. So, ah, uh, ano pa? Ang tanong nga lang po dyan, ay mababawi pa ba yung mga kinulimbat na pera ng mga ito kung suspindihin yan? Ganon din po yan dati. Ha? Ito pong si Enrile, si Jinggoy Estrada, at saka ito si Bong Revilla, hindi po ba't uh, uh, convicted po yung mga yan? Nakulong po yan eh. At ngayon nga may, may ipinapasauli po na one hundred uh, uh, plus million. Pinapasauli po diyan kay, ano to? Kay Ramon Revilla. So ibig sabihin po, talagang totoo na talagang nangulimbat itong mga taong ito. Ah, tingnan mo, tumanda na lang. Si Enrile nandyan. Ayaw pang maglubay, nandyan pa rin. Ayaw pang, mana, ayaw pang manahimik.
Ha? Hindi na, wala talaga. Tuloy pa rin. Lalo na yung anak niya nandyan sa sisa. Grabe. Palibasa, para masuportahan ang mga kapritso nitong mga animal na mga politikong ito. Kaya sige, tuloy lang ang pangungulimbat nitong mga kuwan ito. Ayaw ko nang pong magsalita ng masama rito. At uh, yan po, at uh, Revilla, ewan ko kung si Jinggoy ay magkukuan yan, uh, ka, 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 kandidato ngayon. Pero si Revilla, kandidato po. Sige, iboto nyo pa yung mga yan. Iboto nyo pa yung mga nandyan na uh, kuan. Lahat ng, lahat ng mga lumang mga mukha dyan, Lito Lapid, tingnan mo, yung anak niya, sangkot dito sa pagpapatakas ng mga uh, pogo worker na yan ng mga incheck. See? Natural, pinatakas mo yan, pira ang kapalit nun. Alam nga naman patakasin niya na walang pira. Ano tayo? Ganun na lang kabobo na hindi natin malaman ang uh, kanyang kapalit. Kaya ito mga ito dapat to talaga ngayon pa lang ay uh, kunay. Kaya hanggang ngayon po umaapila ako kung sino man yung darating, yung susunod na presidente. I-appoint man lang ako na mag-create ng uh, ng isang ahensya na para tudasin itong mga kawatang ito. Ngayon po, inuulit ko, umaapila po ako sa susunod na magiging presidente. At titiyakin ko po sa inyo, ultimong kutsara po na yan, babawiin po natin lahat yan. Maaari bang hindi nila ibigay yan? Hindi, hindi nila isauli lahat yan. Ultimong mga bahay, gusto kong makita ito, ha, na ang lilipatan nilang bahay, kubo na lang na ang bubong dahon ng saging na lang. Tandaan ninyo itong sinasabi kong ito. Magki-create ako ng isang ahensya na para tudasin lahat, para bawiin lahat itong mga kinulimbat, itong mga animal na mga kongre- mga politikong ito. Sana nga. Kaya mga kaibigan, ay uh, hindi tayo nakakasiguro doon kung mai-appoint tayo. Kaya nga matagal pa naman yung twenty twenty-eight. Sana ay dagdagan nyo na itong mga subscribers natin dito sa Verana Live Studio T V. Para sa ganun sa twenty twenty-eight ay pwede na nating ilaban kahit na anong position ako ma uh, makapunta dyan. Ang laging sinasabi ko po rito, papasukin ko lang po ang politika ng isa hanggang dalawang buwan lang po.
Bakit? After po ng two months, magre-resign na po ako. Hindi ko po kailangan ang maging politiko. Ang kailangan ko lang po makapasok diyan sa mga uh, diyan sa mga organisasyon na yan. Para ano? Para lahat po yan ay padalhan ko ng Victoria's Secret, tigi-tigisang sobre po yan. Para matudas na itong mga animal na mga kawatang ito. Seryoso ako. Basta kawatan, walang walang uh, kwan sa akin. Walang uh, wala akong papatawarin dito. Grabe. Ang dami-dami nating mga kababayan ang walang masaing tapos ganyan kayo. Pwes, antayin ninyo yung panahon ko. Dahil uh, darating tayo dyan. Pagka ang panahon ko naman ang nandyan na, gusto ko makita kayong lahat na nasa sementeryo. Maraming salamat po at uh, tuloy lang po yung uh, inyong panonood doon sa Jun Verana Vlogs dahil uh, tuloy-tuloy po yung aking pamimigay doon ng tigsa sampung libo bawat tao at dalawa po ng dalawa ang ating pong bubunutin doon sa raffle draw na yon na tigda, tig sa sampung libo. Barya man po yan ay uh, pagtiyagaan nyo na po yan. At uh, ayun po. Sa darating pong mga araw ay para lubos ninyo akong maki, uh, makilala kung bakit ako lang ang bukod tangi na namimigay ng ganito. Dito sa raffle draw na ito, pamimigay ko ng dalawa-dalawang araw-araw po ng dalawa ng dalawang taon tig sa sampung libo. Ah, darating po ang araw or sa lalong madaling panahon, makikilala niyo na po ako. Dahil mayroon po akong i, uh, i-prepare na tula para sa inyo. At doon nyo na po malalaman lahat kung ano po yung mga sinabi ko noon, noon, noon pa. Nandyan po sa tula na yan na gagawin ko. Or tula na bibigkasin ko sa inyo. Kaya po ganun na lang po ako nagmamalasakit dito sa mga kababayan ko. Dahil naranasan ko po yung pinakamahirap na buhay, pinakamahirap na kagutuman, naranasan ko po lahat yan. Kaya nga po kung bakit ako namimigay dito sa ating mga kababayan. Kasi alam ko po na napakahirap ang sitwasyon ng mga mahihirap. Darating po yan, as soon as possible, ibibigay ko po ang tula na yan sa inyo. Maraming maraming salamat po sa patuloy ninyong pagtangkilik.
Dito sa ating munting channel. Pagpalain nawa kayo ng ating Panginoon at sumainyo ang lahat ng swerte sa buhay. Maraming salamat po.